Hello everyone! Ayan, update tayo sa ating store. Nag-order tayo ng kulang sa uh, Puregold. Unting kulang lang. Ayan, kum kumuha ako ng uh, dalawang Thai na surf powder dyan. Tapos tagdadalawang Zonrox. Apat na pinakamaliit. Buy six plus one. So kumuha tayo ng uh, dalawang Thai. Ayan. Tapos, sa pangalawang box naman, andyan yung apat na one point five Coke natin. Dalawang litro na Mojito, G S M Blue. And kumuha ako ng Piattos, lima. Piattos na cheese and um, Nova na limang piraso din. And ang good news dyan, may free tayo na Lucky Me Beef. Ayan, may free tayo na Lucky Me Beef sa uh, Mega Sardines na green. Order din ako ng Coco Mama na apat. Kasi ang natila, natira na lang dyan is uh, dalawa na lang. So, mag-restock tayo ng apat lang. Ayan, yung mojito. Iba na yung ano ng itsura niya. Litrong mojito. And meron tayong uh, K F C ketchup. Nakasave daw ng seven petot. And kumuha din ako ng condensed na cowbell kasi siya lang yung pinakamura sa ngayon. Kumuha tayo ng apat niyan. Apat lang muna na piraso kasi nagmahal din siya. Mega Sardines na green. San Marino na apat din. Ayan. Limang Mega Sardines. Century lapad na apat din. Yan lang yung uh, in-order natin sa Puregold na nagkakahalaga ng one thousand seven hundred thirty-eight point six five. Ayan. Yan lang yung store update natin ngayon dahil matagal na tayong walang store update. Ayan. Happy selling! Thank you for watching!